Hello guys, sa video na to magtatanggal naman tayo ng stereo ng Toyota Wigo na 2018. So yan, so iangat lang natin. So depende sa inyo kung gagamit kayo ng panel removal. Sa akin kasi is medyo nakakapako naman yung mga edge niya. So naangat ko naman siya. So yan, iangat nyo lang po siya guys. Isang angatan lang po yan sa panel, matatanggal na po yan. Hatakin lang po na natin yung sa taas, medyo matigas lang po yung sa taas. So yan. So yan, ganyan lang po yung pagtanggal ng <clears throat> panel. Tapos sa stereo yan, tanggalin lang natin yung mga bolts, apat lang yan. Sa mga gusto pong magpagawa ng mga ganyang Android head unit, pwede nyo po tayong kontakin. Installer po tayo kung gusto nyo magpa-install sa inyo po yung head unit. Yan, pwede po tayong mag home service sa mga gustong magpa-install. Sa akin, yung ginawa ko dyan, bali plug and play po. Kasi yung Android na ginamit ko dyan is plug and play rin yung mga ginamit ko. So may konting pagbabago lang sa mga wirings. Kasi yung gamit kasi niyang may sa dalawa kasi yung ano eh, pag luma kasi yung Toyota, medyo luma-luma, may maliit na sakit na ginagamit, tsaka yung malaki.
O yung head lang ang tatanggalin Ikakabit mo ulit yung buo?
Yung dating stereo?
Oo.
Tapos nililipat po yung antena nung yung power antenna ng stereo para gumana
Ah, hindi na. Hindi na. Matatanggal na yan. Bali, papalitan na natin siya ng Android.
Ah.
po yung AM/FM natin. So yan po yung kinabit ko. Maraming salamat po.